Yan mga Lodi. Shout out sa inyo lahat. Nasa sapa na naman ako. At syempre kasama ko si Kwang Kwang ngayon.
Yo!
Ayun, oh.
So, magandang, magandang, magandang hapon mga
<laughs> Di ba? Hindi sapa to.
Ilog to.
River, ilog. Cagayan River to mga Lodi. Cagayan River. So nasa paligid kami. Yan. At ito.
Sige, sige.
Yan. Yan mga idol. Oh.
Bantayan ko muna.
Yan. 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 Nasa Cagayan River kami. Baha. Lumalim tayo mga idol. Lumalim. Oh. So dito kami pepesto na Idol Blast dito sa gilid-gilid lang. Yan. Okay. Yan. Siyempre maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol sa patuloy na suporta. Yan. Sa ating YouTube channel, mga bagong subscriber. Maraming maraming salamat. Standby lang at medyo may ambon ng konti. Pero okay lang yan. Okay? Standby, standby.
Baka medyo maambon-ambon pa eh. Kaya yan, antabay lang kayo, no, mga lods ha. Salamat sa suporta.
Uy, sabit na naman. Uy, sabit na naman. Sabit na naman. Yun. Sabit na naman, tanggal ka. Taas, taas mo ng konti.
Kwanto, baha.
May kasalukuyan.
Baha, Lodi. Sa lukayin tumataas ang kwan. Kung maalala nyo na nandito kami nila, kwan.
<laughs> Saan ako pinaswimming ni Dodo?
Yan, Idol Blas. Oh. <laughs> Nagsabit-sabit.
<laughs>
Lumipat kami kasi yung tabi kanina. Pero yan, ito idol dyan. Maisan na to. Nabaha pa. Oh, so tumaas, tumaas ng tubig, tumaas.
Inabot na ng tubig mga lods. Oh. Kaya malalim siya. Ganun.
Diba?
Nakatatlo na ako mga lods. Oh.
Yan. Pero tayo zero pa rin. Alam mo naman na.
Oh.
Ganyan talaga tayo.
Bunog. Bunog siya. Oh.
Diba, idol?
Bunog or biya sa Tagalog.
Yan ka lang. Wala yan, Lodi.
Tatlo.
Tayo'y didiskarte.
Ayan, dyan lang kayo ha. Mga lods.
Paano ang kwan nila.
Yan lang sa gilid. Oh. <laughs> Mga lods, pasensya na kayo. Napakagilid lang ng kalagayan namin talaga. Kasi nga, oh.
Ayan, yan. Yung sapa.
Yung sapa, oh. Oh.
Ayan.
Ayan.
Isa din pamain ko.
Ito, kumain. Ay, sa inyo.
Ayan, standby lang kayo dyan. At kakanin natin. Diskarte natin.
Banda doon sila, banda doon, idol. Punta na naman natin sila doon mamaya-maya. Oh, meron pa, idol. Meron pa.
Ayan.
Meron.
Uy.
Hoy, ano yun? Hindi natin nadali. <laughs> So, ayan. Nakakatuwa dito kasi sobrang babaw. Kung matatanggal ko sana yan.
Ayan, tambay-tambay lang mga idol. Tambay-tambay lang. At talagang nakahuli tayo ng mga kwan dito. Diyan ganda. Diba? Ito na mapwestuhan na naman.
Para makahagis ng maganda-ganda dun. Oh! Ha? Yan. Mga Lods, kita nyo naman yung kalagayan natin.
Mga idol, standby na, standby, standby.
<laughs> Lutang ba? Lutang?
Oo.
Nakagat, nasa mais lang kami mga Lods. Kasi kasalukuyan lumalalim ang tubig mga Lods. Gilid ng pinuntahan namin kasi talagang wala. Ayun, ayun, may malaki na dun oh. Oh, ayun, ayun.
Gagawin natin dyan. Oh.
Ayun na, sila sa gilid. Lalaki oh.
Ay, sabi. Oo nga.
Di ba? Kita mo?
Oo.
<laughs> Punta natin. Maglalaro <laughs> tayo dito.
Lalaruin tayo ng mga kwan dito. Dali.
Yan, update yung mga Lods. Ang lalaki nila dyan oh.
Dali nga.
Dali, magtitrip ako. Saan sila? Ano? Oh, takbuhan na oh.
Maganda pala rito yung kwan na lang sana. Yung paniksay.
Ano oh.
Tawag na naman.
Yun. Dong, yung cellphone ko daw, paki. Doon mo nalagay sa aking bag.
Grabe mga idol. Ito na yata yung pinakamahirap na sitwasyon. Grabe to.
Dami mo eh. Dong.
Okay lang yan. Hindi na para sa atin yan.
Ay, mga idol. Wala. Na dahil lumalaki ang ilog. Kaya wala tayong kwan ngayon. Magandang kwento. Ayun.
Ano siya? Ano? Lapit lang. Hindi lang papakin. Yan lang. Yan lang itatapon. Ano, kahit pa paano eh, bantayan natin. Lumalaki, idol. Oh. Oh. Diyan na naman, oh. Ayun, oh. Ayan na naman, oh. Yan naman yung tubig. Nandun ako kanina. So, lumalis na ako dun. Ano lang to.
Oh.
Ah, di mo pakawala, nangliliit. <laughs> Hayaan mo na yan. Nasaan na? <laughs> Ano, di oh. Wala natin. Baka mabuhay pa. Okay, right. Kita niyo ba? Hindi niya nakita.
Oras na. Ito.
Yan mga lodi. Lumalalim ang daang ilog. <laughs> Tingnan niyo sa Idol Blast. Ayun oh. Oh. <laughs> Nasa gitna siya ng maisan pero may tubig na mga idol. So lumalalim. Yan na rin yung tubig sa akin. Oh, lumalapit na rin. Okay, tignan natin daw. May naglalatag na ng lambat. Yan. Yan naman yung kuwan natin. Oh, yan, dalawang karpa. Pahirapan ngayon, pahirapan mga idol. Yan.
O, titignan natin kung paano. Paano ang labanan. Pero talagang grabe. Grabe ang baha. Ay, alam niyo yung tulay na yun, idol. Ayan. Wala na. Wala na yung tulay na nandyan na pinuntahan namin. Wala na, idol. So, yung mga nagtatransfer dyan, ito na lang. Boat ang ginagamit para makatawid lang. Yan. So, ito na. Largahan na muna siguro. Talagang walang kwan. Ito yung magandang video ngayon.
Walang mahuli mga lod.
Wala. Dahil ang lalim ng sapa.
Kasi palalim ng palalim.
Ang lalim ng ilog pala, hindi sapa. Okay.
Ilog talaga to. Bakit ganito?
Ganyan kakwan. Yan, hanggang dun. Ito, malalim to mga idol. Ay, oh. Oh. Yan. Kung dito naman kami, maraming sabitan. Kaya, huwag na.
Ang daming sabitan mga dod.
Oh, huwag na tayo magkwan.
Naalala nyo, ganito, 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 ganito yung upload natin nung nakaraan.
Yan.
Ending na ako. Nasaan na yung cellphone ko na?
Sige, standby lang, standby.